Ang kapal ng ulap. Ang kapal ng mukha ng ulap. Parang mukha mo lang, makapal. <laughs> Joke lang. <laughs> Ito na naman tayo. <laughs> Hindi ko na napigilan ng tumawa. Peace. <laughs> Sino? Ang kapal ng ulap. <laughs> Kasing kapal ng mukha mo. <laughs> Peace! Hindi po to eclipse. <laughs> Hindi po to solar eclipse ah. Wala lang. Trip ko lang mag ano, mag mag video. <laughs> Ulan ata. Ulan ba? Ulan ka ba? Ang kapal talaga. Ang kapal talaga ng clouds. Ang ano pa, ang dark. Ang dark. Yan. Hindi ko alam kung ulan ba. <laughs> Umulan. Ulan, ulan. Ang ganda lang tignan. Wala lang. Bahala kayo sa <laughs> buhay niyo kung anong tingin niyo sa akin. Weirdo. Charing. I just love the, ano, the clouds. I just love the clouds. Yun lang yun. <laughs> I'm a cloud lover. Sunset, sunrise. I'm a nature lover. Para akong <laughs> wala lang. Para din akong wild. <laughs> Wild in the desert. Ang ganda, 'di ba? Mm. Ang ganda lang niya. Parang wala lang. Uh, na-appreciate ko yung katahimikan ng mundo. <laughs> Parang buhay ko lang matahimik, pero you know, uh, tahimik pero ang gulo. Ang dilim. Pero alam nyo guys, kahit ganyan yan, feeling ko talaga ay tahimik ng buhay ko. Nagulo lang nang dumating siya. Charing! <laughs> Ang ganda talagang tignan yung clouds. Ang tahimik. Ang tahimik talaga. Sobrang tahimik. Parang yung ano lang, parang yung mundo ko na tahimik, tapos bigla kang dumating. Naging magulo. Charot. <laughs> Hindi naman, di ba? Hindi naman. Ah, naging blessing ka naman sa buhay ko eh. Charot. Sino ka ba? Sino ka ba? Pakilala ka sa akin. Lumiwanag ka. <laughs> Lumiwanag ka. <laughs> Lumiwanag nga yung sun. Ay, nako. Ayan na yung aking forever. Yung forever ko ay dun, oh, sa langit. Ayan, nakatingin sa akin. Charot. Mamishu. <laughs> Mamishu. Ayan, sending love to heaven. Charot. Ang ganda talaga ng sun. Ganda ng clouds. I'm a cloud lover. <laughs> Yun lang, ano ko, tingin sa sarili ko ay feeling ko talaga ano, yung boyfriend ko ay nasa langit, you know, yung clouds. <laughs> Charot. Bye!